Nag-leak ang video ni Barbie Imperial na umano ay gumamit ng vape. Ang vape ay isang uri ng device na ginamit bilang replacement ng sigarilyo na naglalaman ng nicotine at iba't ibang uri ng fruit juice. Anila ay mas safe ito sa katawan kaysa sa tabako. Sa video, ninais umanong gumamit ni Barbie ngunit kanyang nakita ang kamera na sa kanya ay nakatutok kaya't hindi na lang niya itinuloy. May lalaki ding lumapit sa kanya upang itigil ang ginawa at may mga nakakakita. Nag-viral din si Barbie noon sa kasagsagan ng campaign parade na kinuha pa ang basong may laman ng nakakalasing na inumin at agad na ininom. Sinunod niya ang chaser na nisin. Natatawa ang fans dahil siya ay hindi maarte. Ngunit nabahala naman ang iilan na baka siya ay mahawa kung may sakit ang nagbigay sa kanya ng baso.